Magandang umaga mga kaidol, mga kabugi kabonsai. Gagawa tayo ng lamesa. Ayan, lalagyan natin ng paa. Yung awang na yon, isisemento natin pati ito. Gagawa tayo ng ayuyang dito. Kung may magmemeryenda dito na sila. Ito na mga kabugi kabonsai. Tapos na natin gawin yung lamesa. May paa na siya. Matibay na yan. Solid ito. Ito pwedeng paglagyan ng pagkain, ng ulam, o kaya kung magiinuman tayo, pwedeng pulutan dun sa gitna. Thanks for watching mga kabugi kabonsai mga ka-idol. Bye bye.